Paunawa. Ang lahat ng larawan na ipinapakita sa video na ito ay nilikha gamit ang artificial intelligence at hindi aktwal na representasyon ng mga tao, lugar o makasaysayang figura. Ang mga larawang ito ay ginawa para sa layunin ng pagpapaliwanag at edukasyon lamang. Mga kababayan, alam ba ninyo na ang ating pambansang bayani ay naging sentro ng maraming kontrobersya? Halina't alamin natin ang mga lihim at intriga sa buhay ni Doctor Jose Rizal. Sa likod ng kanyang pagiging bayani, maraming usap-usapan ang bumalot sa kanyang pagkatao. Isa sa mga pinakakontrobersyal na issue ay ang kanyang relasyon sa simbahang Katoliko. Maraming nagsasabi na si Rizal ay tumalikod sa kanyang pananampalataya. Ngunit totoo nga ba ito? May mga ebidensya na nagpapakita na hanggang sa kanyang huling hininga, nanatili siyang Katoliko. Sa kabila ng kanyang mga kritisismo sa simbahan sa kanyang mga nobela, hindi niya tuluyang tinalikuran ang kanyang pananampalataya. Sa katunayan, sa kanyang huling oras sa Fort Santiago, humingi siya ng sakramento ng kumpisal at tumanggap ng komunyon. Ang mga ito ay patunay na kahit sa harap ng kamatayan, hindi niya iniwan ang kanyang relihiyon. Isa pang intriga ay ang kanyang mga relasyon sa kababaihan. Si Rizal ay kilala bilang isang ladies man at maraming nagtataka kung bakit hindi siya nag-asawa kahit maraming nagkagusto sa kanya. Ang kanyang mga liham ay puno ng mga kwento ng pag-ibig at pagkakaibigan sa iba't ibang babae. Ngunit tila wala sa kanila ang nagtagumpay na maging kanyang kabiyak. Marahil ay mas pinili niyang ilaan ang kanyang buhay sa kanyang mga adhikain para sa bayan kaysa sa personal na kaligayahan. May mga haka-haka rin tungkol sa tunay na dahilan ng kanyang pagbabalik sa Pilipinas noong eighteen ninety-two. Ilan ang nagsasabi na ito ay bahagi ng isang lihim na plano ng mga rebolusyonario. Ang kanyang pagbabalik ay tila isang hakbang na puno ng panganib. Ngunit hindi siya nagdalawang isip na bumalik sa kanyang lupang sinilangan. Ang iba'y naniniwala na ito ay bahagi ng kanyang misyon upang magbigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang kalayaan. Sa huli, ang pinakamalaking kontrobersya ay ang kanyang kamatayan. Hanggang ngayon, may mga tanong pa rin tungkol sa tunay na nangyari sa Bagumbayan noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six. Ang kanyang pagbaril ay nag-iwan ng maraming haka-haka at teorya. Ang kanyang mga huling salita at ang kanyang mi ultimo adios ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at palaisipan sa marami. Sa kabila ng lahat, ang kanyang sakripisyo ay naging simbolo ng pag-asa at paglaya para sa ating bayan.